Sige, umpisa tayo sa simple. Headache, migraine, dizziness, vertigo. Apat na simpleng sakit. Ano ang pagkakaiba-iba? Ang headache ay pagsakit lamang ng ulo. Ang migraine, higher level of pain. Pag sinabing migraine, hindi po yan pagsakit, kundi pagkirot sa Tagalog. At kapag migraine, yung kirot po nanggagaling sa likod hanggang sa harap. Yun po ang migraine. Malinaw? Marami kasi dyan, sumakit lang yung ulo, may migraine ako. <laughs> Pasosyal. <laughs> Hindi naman alam ang spelling. <laughs> Ang dizziness ay pagkahilo. Ang vertigo ay pagkawala sa balanse. Nakatayo ka lang, pero ang feeling mo, nagsusway-sway ka. Na off balance. Sa, sa Tagalog, nalulula. Sa science, vertigo po yon. Isa lang ang pinagmulan ng apat na sakit na to. Ano yon? Hindi ka nakakakonsume ng eight glasses of water araw-araw. Period. Ang tamang sukat ng isang basong tubig dapat ay three hundred thirty milliliters. Gusto niyo bang matutunan yan? Are you sure? Ang katawan ng tao, tao po yan, ano ho? <laughs> Tanggalin ko to. <laughs> May buntot eh. Ang katawan ng tao, seventy percent tubig ang laman. Yan yung normal level ng katawan natin. Ang ulo natin, brain, ang utak natin, almost eighty percent tubig din ang laman. Okay? Every time na magsasalita po tayo, bumabagsak po yung water level sa katawan natin. Bakit? Kasi habang nagsasalita po tayo, nagre-reproduce tayo ng laway. Kaya yung mga chismosa, <laughs> alam na, ano? Sumasakit ang ulo nila, buti nga. <laughs> Dapat nga dyan sa mga yan, stroke agad. <laughs> Okay, may tinatamaan. Okay, pag po kayo ay, uh, eh, di, nagpupuyat, umihi, bababa yan. Dumumi, bababa. Pinawisan, bababa. Pero ang hindi alam ng marami, pag may bisyo po kayo, doble po ang nawawalang tubig sa loob ng katawan. Ang sigarilyo at alak ay nakakasunog ng tubig sa loob ng katawan natin ng doble pa kaysa pag pinagpawisan ka. Pag nagpupuyat po kayo, doble din po yung natutuyot na tubig. Okay? Ang tawag namin dito, dehydration. So, sa madaling salita, bumagsak sa seventy percent yung tubig sa katawan.